Magandang hapon sa buong Pilipinas at magandang hapon sa buong mundo. Ako po ang inyong tagapag-ulat, si Lovely Coronel. Ang akin pong iuulat sa inyo ay isang makabagbag damdamin. Isang lola, habang ako'y nagpaparking, nakita ko siyang umiiyak. Hindi ko natiis, bumaba ako at kinausap. Lola, ano po ang problema? Bakit ka po umiiyak? Hindi pa rin siya, sum- hindi pa rin siya sumasagot. Lola, bakit ka po umiiyak? Asan ang pamilya mo? Hindi pa rin siya sumasagot. Lola, may problema ba? Oo, apo. Ano po yun, Lola? Baka po ako makakatulong. Hindi. Kasi ang problema ko, pinick up na ako. Tapos itinapon uli. Ng ano po? Ng van? Bakit po kayo tinapon? Sabi nila, hindi na daw ako pwedeng tadtarin at makunat na. Ngeh! Ang inyong tagapag-ulat, ang inyong lingkod, si Lovely Coronel. Salamat! Sana po'y inyong panoorin at i-share.